Hello! Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si King Jologs Ako. Welcome to my YouTube channel. <laughs> Punta kami sa palengke dahil Biyernes Santo ngayon, bibili kami ng marami-raming karne. <laughs> Isda pala.
Da. Ulit-ulit. Kagabi ko pa sinabi.
Isda.
Sabi, karne.
Alam mo naman, hindi ako nakain ng isda pag hindi luto.
Karne. Dalawang araw tayo kakain ng karne sa isang taon, hindi mo pa magawa.
Ganun. Ba, marami pa kasing kasabihan ng ganyan.
Oh.
Laging ganyan, taon-taon.
Gulay lang tayo.
Oo, sige, gugulay tayo. Tsaka isda.
Hindi ngulay.
Lagyan mo sabaw. Sabaw lang ako.
Hindi ngulay beef ha.
Tsaka saging.
Saging.
Oh, sige, punta tayo sa palengke ngayon. Ano yan?
May pinag-ipunan Ay, pinag-ipunan ako!
Ang lakas ng boses mo, hindi kita marinig. <laughs> Oh. Ano? Ano pinag-ipunan mo?
Bumili ng bag. Ah, si Pure nakatingin eh.
Oh, ano pinag-ipunan mo? My loves ko.
Gusto kong bumili ng bag.
Bag.
Oh.
Magkano naman? Pinag-ipunan mo?
2,000 lang naman.
2,000. Eh, sige, bilhin mo. Kung ano, bilhin mo bukas. Kung magkano naman naiipon mo, kung ano, ako na yung bahala sa kulang.
Sure ka?
Oo. Siyempre, mahal kita eh.
O yan.
Totoo, totoo. Pasaya ka lang.
Witness sila. Oh, witness sila.
Oo, di ba mga kajologs? Magkano man na naipon mo, 2,000 yung bag.
100 pa lang.
Ha? Grabe naman to!
O yan.
Ha?